Whew, okay. Ha! Mahirap magbuhat ng Durabox, ha? Grabe. <laughs> Anyway, okay. Ipagpalagay natin na kapareho nyo ako. Nag-aaral pa, bata ka pa, nagtatrabaho, ganon. Sa tutorial na to, susubukan kong magpaganda, susubukan kong mag-makeup, mag-ayos, gamit yung mga pinakamura, pinaka-affordable na makeup na meron ako. O, pati itong makeup bag ha, ano lang yan, free. O yan, naka-t-shirt lang din ako ha, para damay-damay na. Huwag na rin tayong gumamit ng ganitong salamin kasi hindi naman lahat kayo may ganito. Let's start! Oh, zoom in natin para, para makita nyo kung ano yung ginagawa ko. Okay, this is it. Ano bang meron akong foundation dito? Hmm. So, ito lang yung mga brushes na gagamitin ko ngayon for this tutorial. Tsaka, meron akong isang sponge. Kasi for sure, may sponge kayo, diba? Okay, so start na tayo. Ang dami kong sinasabi. So, ang gagamitin kong foundation ngayon is itong Ever Bilena Advanced na Stick Foundation kasi feeling ko ito yung pinakamura na foundation na meron ako. Ay! <laughs> Hindi naka-open. Ano ba, Michelle? Lutang ka ba? <laughs> Huwag na kayo mag-primer. Kasi mahal ang primer. Medyo morena nga pala ako guys ngayon na kasi super nag-sunbathe ako kanina. Kung hindi man mag-match ang aking funda, alam niyo na kung bakit. Okay? <laughs> Huwag niyo akong i-judge. Kung gusto niyo basahin yung sponge niyo, okay lang. Pero kung ayaw niyo, okay lang din. Okay. So, ayan na ang aking foundation. Ito ang gagamitin kong powder, yung Nichido na pressed powder, isa sa mga favorite ko ngayon. Tsaka super mura lang, one hundred pesos lang yata. Ay, ay, wait. Okay, meron akong concealer, <laughs> guys. Meron naman akong concealer dito, so okay, why not? Itong concealer, ang silbi lang naman niya is kung may gusto kang itago, tapos extra coverage lang sa mga spots na medyo hindi ka confident, gaya ng eye bags mo. Uy! Dapat confident ka sa eye bags mo kasi pinagpuyatan mo yan. Mm. Sa mga dark areas. Ay, ang gamit ko nga palang um, concealer ay ang Ever Bilena Advanced Perfect Eye Concealer. Sobrang mura din nito. Parang under one hundred pesos lang siya.
Yan. Okay. Pag maglalagay kayo ng powder, guys, ipat nyo. Huwag nyong i-ganon. Ipat nyo para mas maraming product yung dumikit sa mukha nyo. Okay, so pag nalagay nyo na yung powder, uh, kuha kayo ng kahit anong brush. Kunyari, ito. Itong brush na maliit na to. Gamitin nyo lang para i-blend yung mga areas na hindi na-blend ng sponge. So, para lang makasigurado. Tsaka para matanggal na rin yung mga excess. Okay. O, diba? Fresh face! Okay, so now it's time to do the eyebrows. Michelle, magtagalog ka please. Huwag tayong mag-English ngayon. Okay? Magtatagalog tayo ngayon. Ang gagamitin ko na eyebrow pencil ngayon is yung eyebrow pencil ko na Aido, which is parang thirty pesos lang. Sobrang mura lang niya. Ginagamit ko to nung college ako, pero hindi ko alam kung available pa siya ngayon sa mga department store. Okay? So, kayong bahala kung anong gusto nyong gamitin. Kung meron naman na kayong eyebrow pencil na ginagamit, go lang. Okay lang din, gamitin nyo lang din yung mga nabibili sa, ano, sa Quiapo, yung mga China-China, ganon. Go! Push! Importante magkaroon ng kilay. Girls, pag magkikilay kayo, huwag naman masyadong makapal. Tsaka, ang eyebrows on fleek, may binabagayan yan. Hindi sa lahat ng pagkakataon, pwede kang mag-eyebrows on fleek. Tapos picture-picture pa, going to the mall. Ay, si ate, naka-eyebrows on fleek going to the mall. Gamitin nyo yan pag yung ano, yung special occasion, ganon. Kasal. Yan. So, pagkatapos mo malagay yung eyebrow product, syempre huwag mo kalimutang i-brush. Gamitin mo na lang yung brush nung ano, nakasama nung pencil. Huwag ka nang bumili ng spoolie. Okay na yan. Uy, baka akala nyo mas makapal dito ah. Kasi yung ano, yung ilaw <laughs> nandito sa side na to. Kaya ito naiilawan, ito hindi. Nagkakaroon ng shadow. Pero pantay lang sila. Actually, wait nga. Lipat, ilipat ko na nga. So, sana may pagbabago. Okay, mukhang wala. Okay, so kung gusto mong gumamit ng eyebrow mascara, gamit ka lang. Pero kung wala kang eyebrow mascara, okay lang din. Dead man na. May pa-eyebrow mascara si Mayor. Let's do the locomotion. Joke lang. Let's do the eyeshadow. So, anong eyeshadow palette ang meron ako? Okay, so meron akong Nichido na makeup collection, uh, eyeshadow palette na meron na rin kasamang dalawang blush. Nandiyan na lahat ng mga eyeshadow na kailangan mo. If I remember, this was only one hundred to one hundred fifty pesos. At meron siyang free na lipstick. Mm. Tipid-tipid pag may time. Okay, dahil simple-simplehan lang naman yung makeup natin ngayon. Gamit lang tayo ng ito. Parang gusto ko yung shade na yan. Tapos yung brown, tsaka yung white. Mm, meron naman akong eyeshadow brush dito. Pero okay lang naman kahit gamitin nyo na lang yung kamay. Ako gustong-gusto kong ginagamit yung kamay ko talaga. Oh my goodness. Grabe. Napaka Napaka-pigmented pala niya. Tapos, yung brown na eyeshadow, lagay mo dito sa bandang crease. Ganyan. Ang hirap pala mag-makeup, no? Pag hawak-hawak mo yung salamin. Hindi ko na-expect to, ah. So, mahirap siya. Tapos, brown eyeshadow. Tapos, importante, guys, i-blend nyo ng maigi. I-blend nyo ng maigi ang mga eyeshadow nyo. Hindi mahahalatang mura yung ginamit mong makeup pag maganda yung pagkakablend mo ng eyeshadow. Kaya take your time blending. Napaka-importante niyan. I-blend, blend, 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 blend nyo lang. Ngayon, mag-eyeliner ako. Liquid eyeliner. Actually, parang ayoko mag-eyeliner. Hindi na ako mag-eyeliner. Magmamaskara na lang ako. Pero, itong Nichido kasi na Color Eyes, meron na siyang eyeliner. Meron din siyang mascara. Pero sa tutorial na to, parang hindi ko bet mag-eyeliner. So, i-curl ko na lang yung lashes ko. Maraming nabibiling eyelash curler sa Divisoria. Pare-pareho lang yan. Yung mga nabibili nyo sa mall, tsaka yung nandun sa Divisoria, yun lang din yun. Tapos, gusto ko sanang mag-false eyelashes, pero simplehan lang natin tong makeup natin na to, please lang. Michelle, please lang, magpakasimple tayo ngayon. Pero meron akong false eyelashes dito, yung nabibili sa Landmark. Kung alam niyo yung sa Trinoma, di ba merong sa Landmark, sa beauty section, merong mga false eyelashes doon. Feeling ko ano lang to eh, forty-seven pesos lang yata to, isang pair. Uh, pwede mo siyang siguro ulitin ng mga tatlong beses. Or, pwede rin sa Quiapo, may mga nabibiling ganito. Yung ganito yung itsura, guys. Maraming ganito sa Quiapo tsaka Divisoria. Yan, makakasave kayo dito. So, gagamitin ko tong mascara na lang ng Nichido. Bakit kaya mga babae, no, pag naglalagay tayo ng mascara, hindi natin maiwasang mag... Ang pangit. <laughs> Tapos na ang aking mascara. Okay, so now, contour. Kung payat naman yung mukha mo, huwag ka nang mag-contour. Pero kung tulad mo ako na mala siopaw ang mukha pag walang contour, ay die, sinasabi ko sa'yo, kailangan mo yan. Ito lang yung pinakamura na meron ako na pang-contour ngayon. Ito yung Contour Blush Duo ng Ever Bilena. Oh. Pero hindi mo na kailangan mag-diet. Contour ka na lang. Tapos ngayon, syempre yung blush. Oh, may kasama na rin siyang blush. So, ito na rin yung gagamitin kong blush. Ito rin, hinay-hinay lang din sa blush. Kasi pag nasobrahan mo yung blush mo, magmumukha kang para kang nasapak ng sampung beses at ayaw mo naman yon. Ang gusto mong i-achieve ay yung para kang kinikilig at nagbablush dahil nandyan si crush. Okay, so para sa lips, alam ko na marami sa inyo gumagamit ng lip tint. So, lip tint na lang gagamitin natin for today. Ang gagawin ko is yung lip tint, hindi ko ilalagay sa buong lips ko. Dito lang sa center. Girls, pag gumamit kayo ng lip tint, hinay-hinay lang kasi matapang ang lip tint. O, diba? Ang konti lang nang nilagay ko pero para na akong sumipsip ng dugo.
So, ito na yung nabuo nating makeup from the affordable items na ginamit ko for this tutorial. Uh, do you think? Ganda, diba? In fairness. Cute! So, huwag kayong mag-alala yung mga ginamit ko ng mga items. Uh, ilalagay ko lahat sa baba. Okay, so sa itsura ko ngayon, please comment down below kung mukha bang mura yung mga ginamit kong makeup. And there you go. Thank you guys for watching. Please don't forget to thumbs up this video and comment down below. So, okay. Bye guys! Mwah!